Ang pamahalaan kailangang mag-take over sa palpak na power supply ng Siquijor ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. May follow-up niyan si Radyo May Chzianelle Salazar. Sean.
R M N Live Report.
Dinipensahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang desisyon ng pamahalaan na bawiin ang permit to operate ng Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR. Sa kanyang pagbisita sa Siquijor, ipinaliwanag ng Pangulo na kinakailangan ang gobyerno na mismo ang mangasiwa dahil walang nakitang pagbuti sa serbisyo at supply ng kuryente ng SIPCOR. Matatandaan noong nakaraang buwan ay tuluyan ng kinansila ng Energy Regulatory Commission ang operasyon ng SIPCOR dahil sa serye ng paglabag. Kabilang dito ang kawalan ng valid Certificate of Compliance ng kanilang generating units, paggamit ng mga hindi otorisadong generator sets at hindi pagsunod sa power supply agreement na dahilan ng patuloy na kakulangan ng kuryente sa isla. Bilang tugon, ipinagkatiwala na ng pamahalaan sa Provincial Electric Cooperative ng Siquijor ang operasyon ng supply ng kuryente. Samantala, tiniyak ng SIPCOR na gagamit sila ng lahat ng legal na remedyo at nangako nga ayusin ang kanilang mga pagkukulang para sa mga residente at stakeholders ng probinsya. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chzianelle Salazar, TatakRMN.